Late na ako.
Uy, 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 dalian mo. Dalian mo, late ka na. May nag-time in na doon.
Kaya nga eh! May nauna na!
May naka-uniform na.
So, ayan nga po mga kabatang helmet, mabilis ang balita lang to. Nakakatuwang panoorin, makita no, Videographer, na naka-uniform na si Mayor Leni Robredo.
Yes.
Talaga official mayor na.
Sino yung naka-uniform?
Si Mayor Leni Robredo, talaga official lang, nagtatrabaho at may trabaho na siya.
Aba, naka-uniform si Mayora?
Siyempre, empleyado siya eh.
Aba, ay, nagta-time in din nga pala.
Oh. Oh. Yes! Nagta-time in. Oh, diba?
O, time in, time out.
<laughs> Ano kaya yun?
Aba!
Bandy clock pa rin? O yung biometrics na, no?
Ah. <laughs> Ano?
Di ba? Makapunta talaga sa City Hall ng Naga.
Tara, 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 tara.
Pero ayun nga mga bata helmet, nakakatuwang mapanood, makita na naka-uniform ang ating empleyado.
Yeah. Oh.
Empleyado, di ba? Pinapasweldo natin eh. Di ba?
Yes. Ang ulirang government employee.
Pero iba talaga, no? Pag nakikita mo yung mga government employee natin na naka-uniform, wearing proper uniform.
Ah, yes. Yes. Anong proper uniform yan?
Ay, Videographer!
Ah.
Naka-slacks at naka-black shoes.
Ah. Oo, diba?
Hindi naka-sandals, hindi na kung ano-anong Crocs, o sapat, naka-black shoes.
Oo. Ah, may sapaton, may Crocs, may tsinelas. Aray ko, tinamaan ako doon.
<laughs> Naka-black shoes si Mayor Leni Robredo.
<laughs> Yes.
Kasi nga, model employee.
Yes, diba?
Diba?
Yan ang dress code. Tamang dress code.
Di ka gaya na napapanood ko, mga batang helmet, may pumapasok na agad. Ano to? Sa gala? Sa gala? Hoy!
Araw-araw sa galat, te. May dumarating.
Nagtatrabaho ka! Nagtatrabaho ka! Hindi ka magsasagala.
Tatrabaho ba? Hindi, may karwahe, te. May karwahe, te. Tapos na ang ano, Mayo, te.
Basta, mga kabatang helmet, comment nyo na dyan. At yung sneak peek ng Raul Roco Library, mapapanood nyo na rin yan.
Ha?
Siyempre, ng mga members natin. Kaya kung hindi pa namin kayo member, i-click nyo na yung join button para bonggang-bongga.
Woohoo!
Makakanood kayo, Videographer, no?
Yes, magpa-member na.
Ng mga, oo, yung mga minsan behind the scene, doon nyo na makikita yan.
Oo.
And, nako, malilate na ako. Basta mabilisan lang to.
Oh, late ka na. Nauna na si Mayora.
Kay Leni tayo.
Kay Leni tayo.